Good morning mga lods. Uh, to this video ay ito po. Uh, dahil sa nagparamdam na po, na po yung ulan dito sa aming lugar. Ito yung mga kapitbahay namin nagtatanim na ng mais. At kami naman, dahil sa sira na yung bubungan namin, tumutulo na pag may ulan. Ito mga lods, uh, nag-repair kami ngayon. Siya nga pala, shout out sa mga uh, kaibigan ko, non-followers, followers, secret, secret viewers, at saka sa pamilya ko. At shout out rin sa mga palaging nag-share sa aking video. Thank you po sa inyong lahat. God bless everyone.